Oh guys, oh, nakita nyo ang daming bunga dito sa ano oh. Talong, nagpipitas kami ngayon ng bunga ng talong. Mm, ayan. Daming bunga guys oh. Di, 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 kunyari, kunyari. Oh. Oh, ito guys oh. Oh. Oh, punta kami. Doon kami ga, doon kami galing guys. Ngayon dito naman oh. Ito oh, dami oh. Hmm, daming bunga ng talong guys. Hmm. Yung iba maliliit pa lang, hindi pa pwedeng kunin. Hmm, ito. Ito pwede na. Ay. Ba't nawala? Hmm. Ito may mga ano din tayo, ano tawag nito? Taiwan na sili. Hmm. Hmm. Sili na pangsigang. Ah. Lemongrass tanglad. Marami. Hmm. Oh, meron pang okra. Oh, itong okra na to, oh, may, parang matanda na yata to. Oh, sili na Taiwan ulit guys, oh. Oh, tanim ng anak ko dito yan sa Nueva Ecija guys. Oh, dito lang sa ano to, sa may harap ng ano, bahay. Ayan, dami oh. Oh, ayan siya, namitas siya doon oh. Si Bonbon. Oh, di ba guys, dami. Dito tapos paikot yan, ganun. Oh, yan. Hanggang doon. Oh, di.
Tatlong, dalawang araw, tatlong araw yan. Basta babasahin mo yung kanto nyo.
Ibenta mo na yun, ha?
Log kaso gawing ano to, gawing seedling. Ayan oh, pinapahinog. Hmm. Yan, gawing seedling yan. Oh guys, may malaking punong mulberry dito. Wala palang bunga. Ayan oh. Ayan guys, ito yung na-harvest namin ngayon. Dito sa ano, tanim ng anak ko dito sa ano. Okay guys, thank you for watching. Bye.